Kay Leni tayo.
Ano ba naman yan, videographer? Siyempre, kay Leni tayo!
Ayan nga yung highlights, mga kabatang helmet, sa ganap ni Mayor V P Leni kahapon, 'di ba?
Mm.
Nagpunta nga siya doon sa site. And talagang araw-araw tatrabaho si V P Leni.
Oo, puro trabaho, walang drama.
Yes! Yes! Walang drama, walang lights, camera, action!
Action!
Walang ganon.
Wala siyang ganon.
Talagang purong serbisyong totoo at tapat para sa taong bayan. 'Di ba?
Oo, wala siyang lights, camera, action, tanim.
Tanim!
Ano, nagtatanim ng ano, halaman.
Teka lang, nasan nga, nasan nga ba yung nagtatanim na yan, ha?
Nasa malayo. Sa kawalan.
Nas, sa outer space na ba?
Ah, ah.
Pero ito nga mga kabatang helmet, ang daming lumalaganap ngayon ng pa-survey.
Oh.
For twenty twenty-eight daw, sino? Sino ang pipiliin ko?
No ang pipiliin mo? Ah, ano?
Ano ba naman yan? Pero merong isa doon na hindi pa pwede.
Oo.
Comment nyo dyan kung sino hindi pa pwede. Pero yung tatlo doon, syempre, yung isa, sure ball na na dapat at nakakarapat dapat na siya ang manalo.
Oo.
Pero yung dalawa,
Karapat dapat ba na tumanggap ng pamasahe?
Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, sayang talaga ang tax natin, sayang ang binabayad natin sa mga, nako talaga. Nagtatrabaho daw yun, kahit nasa ibang bansa, huwag ka.
Oo, sinusweldohan mo yon, di ba?
Nagtatrabaho daw yun.
Tatrabaho daw yung pinapasweldo mo.
Hmm, sabi, sabi.
Anong ginagawa?
Pero, namamasyal!
Oh, ano pa?
Sumasayaw!
Ano pa?
Kumakain ng barbecue!
Ano pa?
Bubudots.
Ano pa?
Ano pa ba?
Ano pa? Meron pa?
<laughs> Wala na.
Wala na?
<laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, congratulations talaga kay Mayora V P Leni Robredo dahil natapos na naman ang another week, di ba, Bicho Kapar, na napaka-productive.
Yes.
Ang dami talagang ganap, ang daming mga, yung mga projects, talagang rolling na siya eh.
Mm-mm. Mm.
Hindi siya yung ngayon lang pinag-isipan, di ba?
Oo. Hindi, hindi.
Gaya nung sa shuttle, di ba, Bicho Kapar?
Mm.
Oh. Talagang meron na, may projects na, oo.
Meron na.
Teka, gaya ng iba dyan, Diyos ko day, puro drama.
Oo, nag-ho-host ng kalye.
Mahal ang host.
Anong host? Eh di tabo.
Mahal. Mahal nga daw.
Tabo?
Mahal yun.
Eh di tabuin na lang.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng video ko. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niya, helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo! Andito nga pala si Mayor V P Leni, di ba?
Nasaan?
Andito.
Sa Manila? Puntahan natin.